No, I know the price. Uh, Madam Sarah, tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo. Na luxury cars. E ngayon, inamin mo 28 lang. Ano sa 28 po yung luxury cars, okay. pero may service cars kasi kami na under the name of the company po. Alright, doon sa 28 luxury cars, ano yan Rolls Royce, what else? Uh, okay, isa-isa natin, magkano Rolls Royce? Kano bilhin mo sa Rolls Royce? I, I am not familiar. Oh, come on. Yun. oh, come na sa on. Nasa ano yata? Bumili ka na napakamahal na kotse, hindi mo alam kung magkano mo binili. No, I know the price. Oh, yeah. oh tell Pero tell ano, Uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment oh, so, na siya. Uh, how much is the Rolls Royce? So the Rolls Royce was around parang 42. 42 million. Rolls Royce, isang kotse lang yon. What else? Um, the Maybach. Maybach, Mercedes. Uh -huh. How much? Parang nasa 22. Parang Twenty million. How Pwede many million. Pwede pa million. pakita yung screen. Kaming one. hindi nakakaalam Twenty kotse na Twenty two million. Twenty eh, kayo siguro, nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... Para malaman namin, ano ba yung itsura ng pinag-uusapan natin? Maybach is Mercedes, right? O, oh, ilan, ilan na Maybach mo? Meron bang... Isa lang po. O, oh, ano pa? Yung Bentley. Bentley? Wow! Mag mag magkano yung Bentley mo? 20. Hmm. Uh, you purchased this brand new, all brand new? Um, yes po. All right. Ilan Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What, what is that? G63. G63, ano yun? Benz. Benz? G63? Is that a sports car? Hindi po. G-Wagon. Ah, wagon. G -wagon. Oh, how much is it? Parang nasa 20 din yata. Huh? 20 din yata. 20 million? One vehicle only? Or oh, what else? Yung Cadillac po. What kind of Cadillac? Yung es SUV. Escalade? Yes. oh magkano? Parang yan, mga 11 yata po yun. Bulletproof? No. Isa lang. Uh, one white, one black. Oh, dalawa. Both at 11 million each. Ah, uh, yung isa eight, yung black. Hmm. Long wheelbase? Yes po. Hmm. What else? Yung GMC. What is this GMC? Uh, uh SUV rin to? Yes po. Oh. How many? D dalawa. Dalawa rin. Hmm, how much? Each? Parang nasa 11 din yata siya. 11 million each. Hmm, what else? Yung... Suburban. Suburban. Hmm. Oh, ilan? Isa lang po. Pero I bought that here. Oh, local. Eh, eh, bakit itong mga sinas sinasabi mo? Sabi mo, binili mo sa local dealer dito? Oo, oh, local dealer. Ay, oh. Ibig sabihin, importer. Pero this one sa casa, binili yung Suburban po. oh magkano? Parang nasa 3 lang yata siya nun. 3 million? Oh, oh. Brand new? Mm -hmm. Second hand, binili mo, second oh. hand. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare brand new. O, oh, oh, bakit bumili ka na second hand sa Suburban? Ano na siya yung lumang model, hindi siya yung brand new model. Kaya nga, bakit ka bumili na second hand eh? Kasi yun lang yung available, yun kasi that was na... the time, at that time it was pandemic, so that was the time na yun lang ang available niya. When did you unit. acquire all these uh, luxury cars? Um, all at the same year? No, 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 no po. Mm, when? Pa Since 20, 22, 21. 2022? May, may 2021 pa po. Ah, uh, 2021. Mm -hmm. So ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung is iba. Luxury. Opo. Kailan ka natuwa rin sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po. Ah, last year mo lang na-purchase? Yes po. Yung payong, dahil sa payong, bumili mo ha? Alright. O, bukod sa mga nabanggit mo mga sa luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8. I can't remember all at the top ah, of my dami. head. Ah, uh -huh. sa dami. Sa dami. Hmm. So, do sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilan taon mo binuno yun? Yung iba... You, start, you started purchasing these luxury cars on what year? the long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 no, or 21. When did you start? Yung iba, like, let's say, the autobiography, 2016 pa po. What is Papu autobiography? Uh, ano yan, Range Rover. Oh, may 2016. Range Rover ka pa pala, di mo sinasabi sa akin, oh, Range Rover. 2016 pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then What the Defender. Autobiography, ito ba yung Range Rover? Range Rover po. Okay. okay, how much how much did you purchase? 16. 16 million. Mm. 2016 pa po 'yon. Ilan? Isa lang po siya. Mm. What else aside from Range Rover? Sabi Defender. Defender, ano siya? Uh, range Rover. Range Rover din. Oh. Mag ilan? Isa lang po. Ilan, magkano? Nasa parang 7 yata 'yon. 7 million? Aha. Hmm. Ano pa? The Evoque. E, ano? Evoque. What is Evoque? Range Rover. Range Rover pa rin. Oh, parami ka pala Range Rover. Oh. Evoque. Ito yung, maliit ba ito malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa 5 lang yata po siya. 5 billion. Oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ha? Ah. Oh, sige, ano pa? Ay, hindi ko na maalala yung ibig. Eh. Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Everyday? Iba-iba? Siguro, iba. siguro, sa pag-aalis kayo nung uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag lalabas kayo, may bakto mo ng gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse, This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mm -hmm. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na mga, kumana, mga fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, di ko na nga naintindihan yan eh. Tapos pera ng gobyerno. O sabi ni Sen. Soto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsensya nyo, madam? Hmm, isang tanong. Ako na hindi ako naniniwala na wala ko yung contact sa DPWH. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si minority leader, hindi naniniwala, wala kayong contact. Pati si chairman, hindi naniniwala, wala kayong contact. Ngayon, o eh, ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Di, wala naman nagtatanong Diyan, Sino ba, sino pa tinitignan mo dyan? O, oh. magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga, sa mga tiga DPWH para mabigyan ka ng proyekto? Wala po ako binibigyan sa DPWH po. Baka may ipakita ako sulat iyo Maamin ka na? Wala po ako talagang... Kasi hindi po ako nakikipag transact you know, with the DPWH. At the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Imininom mo. Di ba umabot hanggang 40%? Wala, wala, wala po ako. Wala. Sa DPWH, wala po akong See? kausap talaga. Sige, I will take your word for it pagka meron ako nilabas sa mamaya, ah. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nabibiro. Hmm, wow-wow. Mr. Rebalo, kanina, umakit, na, nandito ako kanina, umakit na ako, pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Taksa mo yung mic. Wala po, Your Honor. Pero ka ba, abogado? Uh, yes po, Your Honor. Ikaw may ari ng Wawaw. -Wow. Okay, oh, Correct? Your Honor. Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation? Sole po, Your Honor. Sole, ikaw lang. Magkano, oh. paid up capital? Magkano kapital mo dyan? Uh, nung, nag, uh, nung una po is 9 million po, 2017. 9 million? 2017 po, nag-start po kami. 20? 17 po. 2017, up to now? Ah, hindi po. Sole uh, proprietor pa rin hanggang ngayon? Ah, uh, po. Okay. Paano ka naka-garner with 9 million?